Yan na guys, uh, pagka itinype mo sa YouTube, <laughs> pag itinype mo sa YouTube yung ano, lung, uh, kung Lunggot T V at hindi lumabas, i-type mo yung ano, taxi store, lalabas na siya. Ito na yung ano, yan. Tapos pindutin nyo yung yung logo. Yan, lalabas na siya dyan. Yan oh. Ito po yung aming ano. Kaya guys, suportahan nyo naman ako. Kung ano yung suporta ninyo sa TikTok, ganun din yung suporta ninyo sa akin sa sa YouTube. Yan po oh, yung ano. Kung hindi lalabas yung Lunggot T V sa sa YouTube ninyo, Taxi Store, lalabas na ho yan. Makikita na ninyo yung logo ko doon. Yan po oh. Kaya pasensya na po kayo guys ha, kung uh, pinahirapan ko po kayo. At uh, ito lang po ang tanging paraan para masuportahan nyo po ako. Please po, ayan o, yan yung logo ng aking uh, YouTube channel, Lunggot T V. Kung hindi man lumabas yung Lunggot T V, Taxi Store, yan, lalabas na ako niyan doon. Pero mas mabilis kasi pag uh, yung ano, yung uh, <laughs> yung ano, yung taxi store, lalabas yun, mabilis yan. Pag nakita na ninyo yung ganyan logo guys, paki-subscribe naman ninyo. Kunti na lang to guys, may dalawang video na ako na pinasukan ng uh, commercial. Nang dahil sa inyo yan, nang dahil sa inyong lahat. Sa F B, sa TikTok, sa YouTube. Kaya ngayon pa lang, sobra-sobra ang pasasalamat ko sa inyo. Naway hindi ho kayo magsawa sa suporta sa ginagawa ninyong pagsubaybay sa mga vlog ko na minsan eh, hindi ganun kagandahan, pero wala tayong natutunan dyan eh. Pero <laughs> sige lang guys, gagawa tayo ng paraan at uh, makakuha tayo ng medyo magandang scope. <laughs> So guys ha, kung anong uh, suporta ninyo sa TikTok, sana ganun din ang suporta ninyo sa akin sa, sa F B Reels, sa YouTube ko. Ito guys ha, Lunggot T V. Kung wala man lumabas na Lunggot T V, Taxi Store, lalabas na po ako doon. Salamat po guys. I love you. Ingat po kayo lahat. <laughs>